Hindi mga bay. Kakatapos ko lang umihi sa gilid na yan. Naiihi na kasi ako. Dito na tayo sa Marilaque sa ibabaw. Malapit-lapit na tayo sa ano, DC, Devil's Corner kung tawagin nila. Ayan o. Pag may mga ganyan, namimitik yan eh. Mga ganyan. Ito, kumbaga dito banda, yan. Devil's Corner, yung ano, DC, ito yung tinatawag na DC. Hanapin ko maya-maya sila Boss Bay dun sa taas. Ano, yan dito banda ba yan? Nakakatakot talaga dito banda. Daming nag-overtake. Kumbaga, ginaganahan sila talaga dito banda pa ibabaw. Overtake ng overtake. Ang hirap mag-ano. Kaya pag umakyat kayo dito, huwag kayong sasabay sa kanila. Kasi pag sumabay kayo dyan sa kanila, mga veterano na yan, talagang bumibengking ng sagad dyan sila. Pag umakyat kayo dito, chill rides pa rin kayo, mga bay. Malapit na rin tayo dito no, sa ibabaw, sa may mga tinatambayan ng ano, tambayan. Kung saan sila kumukuha ng mga videos. Yan, marami dyan banda sa gilid. Yan, dito mga bay, malapit na tayo sa ano, tinatambayan nila Boss Bay. May mga kasama kong taga Pasig. Doon pa sa unahan banda eh. Ang alam ko parang dumiretso ako dito banda. Yan, may mga paliko dito. Dito no, dito bumabanat yung mga rider talaga eh. Diyan banda oh. Oh. Stop muna, stop. Andito na tayo. Yan, dyan banda. Eh, oo, grabe, nagre-racing yan sila dyan, oh. Naghahabulan. Makikita nyo dun banda sa dulo, yun, napakaraming tao dun, oh. Andun sila, andun yung mga kilala ko. Pero hindi lang ako tumuloy. Diyan, oh. Yan, oh. Chill rides lang mga sasakyan na yan. Dahil kurbada na din dyan banda eh. Minsan daming sumisemplang dyan, overshoot sa kabila. Yun, oh. Lakas na, no?
Wow, sana all talaga. Grabe yun, kahit may angkas pa. Talagang bumibira talaga yun. So, andito na tayo mga bay. Medyo magpapahinga lang ako dito at kukuha ng konting videos.